Bakit binibidyoan mo ko nga?
O, titingnan ko kung paano ka magluto. Yan ang luto.
Inom na ikaw.
Dapat pala.
Ma!
Lagyan ng kamatis.
Hindi ko dinidilaan doon.
Okay.
Bastos! Akin na ako'y kakain. Alin dito akin?
Ha?
Alin dito akin? Ano yung mga sahog? Kung ano mo. Grabe ang hindi na. Yan. Labas mo na.
Bagal na ang tagaluto ko.
La.
Bagal mag-prepare.
Yan, ang kamay ko. Ako'y marami.
Siyempre, rookie pa lang.
Naku, malamig na.
Konting asin lang, maalat na yan.
Malamig na.
Pang ano lang sa kamatis.
Masarap baga mainit.
Eh, kaya ko kumain.
Yung mga gayon ko.
Magic. Oh, nako.
Ala, bakit tapon?
Ma, hindi ko
Nakatumba siya eh.
Wala ito.
Bango.
Kanina ito kay Heidi, kay ano?
Malambot na.
May itlog.
Lagay mo na yung itlog.
Kay May ang itlog. Kakain ka pa? Ha? Ayaw mo na, eh, ba't di ka nainom? Inom ka. Tubig. Inom ka. Ha? Inom ka ga.
Diba?
Kain.
Kain na ako. Opo.
Ayusin mo yung sandok pag ano yung kamatis.
Ha?
Ayan, ganyan ang halo. Oo. Para yung kumakamatis humalo sa ano, itlog. Kunin mo yung cellphone doon maanghang.
Yay!
Kayle, kumain na. Kumain ka na.
Ay, nakaluto ng aking future chef.
Yes. May pause mo muna, pakita natin pag na-serve na.
Akin yung corned beef.
Pwede na yan.
Pwede na, patayin ko na.
Akin na na.
Okay. Ito na lang rin ilagay para hindi maraming
Sige.
Sa walang dahon.
Bango.
Ha? Asan yung corned beef?
Nandun sa lagayan ng ano.
Ito lang, busog na.
Asan na?
Yan, dahan-dahan lang.
Mm.